Good afternoon mga kamamaw! At tayo papasok na naman. Walang hanggan ang pasukan. Trabaho. Yan. Kaninang umaga napaaga tayo ng gising at hindi ko ina-expect. Pero bago ko sabihin, ang ano ko pala, expected ko kagabi, hindi nag-overtime na naman tayo mga kamamaw kasi bitin ng ano eh, panggastos natin eh. Kailangan na. And then yun na nga, in-expect ko na sa utak ko, sabi ko, ay ako'y mag-aano na ako, sasamantalahin ko na na walang pasok si Mrs. Kasi nga, tayo nagbabantay dun sa umaga sa anak natin eh. So sabi ko, 11 ko na lang i-alarm. 11 o'clock ko na lang i-alarm yung ano, yung cellphone ko at para makapagpahinga ako. Ginigising ako ni Mrs. ng alas 9, sabi niya, ay ng 8:30 ng umaga. Sabi niya, ay merong ano, merong immunization si Jacob. So, <laughs> syempre nagulantang ang utak ko, hindi ready. Lalo pag hindi ready talaga sa mga ganyan. Nakakagulat din na ano eh. Biglaan kang gigising na yung utak mo is itong oras ang ano mo. Alam mo minsan na syempre pagod ka, na nakaset, nakaklak, nakalock ka na na itong oras ka babangon dahil magpapahinga ka, pero hindi pala, pinaasa ka lang pala. <laughs> Pero ayun, anyway, nabakunahan si Jacob kanina ng immunization niya dahil 4 years, sa, ano yun, sa isang taon niya. So okay na, naano na siya, kompleto na siya. Yun lang nakakaano lang dito sa Canada. Kompleto yung mga ganyan, libre yung mga bakuna. At the same time, pagkatapos ng bakunahan is may libre pang prutas. So, di ba? Tas inano na rin siya, inalok na rin siya ng actually, nakalimutan ko yung mga na i-vaccine kay, ano, kay Jacob. Pero yung may pinahabol din si yung ano niya, yung nurse niya kanina na ano, may ngipin na siya eh. Gusto niyo bang ano, lagyan natin ng fluoride yung ngipin? Kasi usual doon nilalagyan yung pag sa mga baby para ma-avoid yung masira yung ngipin, tsaka protection yun sa ngipin yung fluoride. Usually yun yung ginagamit sa atin pag kini-cleaning tayo. Pinalagyan na namin kasi why not, di ba? Kasi nandun libre lahat mga kamamo, grabe. Isipin mo sa Pilipinas yun, ilan ang tinurok kay, if I'm not mistaken, tatlo yung in-injection kay Jacob kanina. Kaya kanina, iyak ng iyak. Pero after naman matusok, wala na, tapos na.
Ayun, to, when about, talk about sa ano tayo mga kamamaw, sa immunization. After nung kay Jacob, tinanong ako. Kasi nung nakaraan, nagpa-flu shot. Nagpapakon na si Jacob noon. Nagpa-flu shot naman kami. So yung pakaramdam ko dati nung pinlu shot kami, halos parang tatrangkasuhin ako sa, parang may trangkaso ako sa loob pagtaas ng ano, yung flu shot. So yun na nga, nung pauwi na kami, inalok kami, hindi kami inalok, parang tinanong kami. Tinanong kami ni Mrs. kung updated daw ba yung ano namin, yung vaccine nung sa Pilipinas pa lang yung mga record. Eh sabi ko sa kanya, if I'm not mistaken, I don't remember anything na nagpapabaksin ako nung nasa Pilipinas ako. Madalang lang. Ang nare-remember ko lang is yung flu shot na, ay hindi, yung polio na parang ginaano sa bibig. Yun ay natandaan ko, nabakunahan ako. So inisip ko mga mama, kasi nga tumatanda din tayo, nagkakaedad na tayo. Bakit naman hindi mo itry na gamitin yung mga vaccine na ibibigay sa'yo ng libre? Na kumbaga ba, sulitin mo yung mga bagay, mga benefits na makukuha mo na nandito ka sa Canada na hindi mo naranasan sa Pilipinas. At the same time, for health issue din naman ang pinag-uusapan. So, tinry ko. Hindi ko na, hindi tinry, ginawa ko. Hindi na ako nagdalawang isip. Inano ko na agad na sabi ko, sige, pinabaksinin mo na ako. Kaya parang natatawa lang ako. Every time na pupunta kami sa vaccine center is automatic pati mamaya, kung hindi kasama si Mrs., kasama ako. So binaksin si Jacob kanina 3 beses. Binaksin din ako ng 3 beses.
Oh yeah.
So ayun, sa mga nanonood ng vlog ko, pasensya na kung ito lang minsan yung vlog na naibibigay ko. Kasi hanggat maaari mga kamama, gusto ko lang magkwento ng buhay ko na dito sa Canada na ganito lang kasimple ako. Ganito lang kasimple ang buhay ko. Hindi katulad ng iba na nakakapamasyal ng madalas, nakakapag vlog ng mas maganda sa paningin. Ito talaga yung buhay namin dito kasi hindi naman kami, wala kami sa lugar na napaka ano, yung bang parang pag pumunta ka is parang Instagrammable. Parang gano'n lang historic yung dating, yung mga gano'n ba na mga videos makikita mo. Ito, usual na nangyayari o typical na nangyayari sa akin araw-araw. Isineshare ko lang sa inyo yung nangyayari. At the same time, kung ano yung man meron dito sa Canada, maganda man o hindi, binabanggit natin sa ano, sa mga manonood. Siyempre sa mga nanonood na nagiging interesado sa mga ginagawa kong vlog, nagpapasalamat po ako sa inyo. So, ayun na nga, tuloy na natin, malakas din ako. Ang nilagay sa akin is tetanus, polio, tsaka diphtheria.
Wow!
Yung isa, Porosis ba yun o perosis? Parang iyon up. Yun yan, in, ano yun, up, tatlong vaccine pero para dun yung sa mga inano sa akin. Yung sa tetanus, sa yung diphtheria daw sa mga ano to usual pag may mga allergies na nakukuha, syempre parang pampaano rin daw ng immune system yun kasi usual yan to pag springtime or fall time, usual nagbabago ng temperatura, di ba? Magiging malamig, tapos biglang iinit, biglang init, biglang lalamig. Kaya ito, hindi mo napapansin hanggang ngayon parang sinisipon pa ako. So yun na naisip ko kasi sabi ko, dati nung dumating ako dito sa Canada, medyo bata-bata pa ako when was like, sabi natin 10 years ago. Never ako nakaramdam, even sa Pilipinas nung bata-bata pa ako, madalang ang makaramdam ng masama yung pakiramdam ko. Nangyayari na lang, nagkakaroon lang masama pakiramdam ko pag yung ang tao, ang kasama ko sa bahay ay may sakit. Automatic yun na ano talaga ako, nahahawa ko. Pero yung talaga pang sariling ako dahil sa sobrang pagod, sobrang stress or something na ganyan na nararamdaman ko, never akong nagkasakit. So iniisip ko, sabi ko, malaking bagay ito na makakatulong sa ano ko, sa immune system ko. Even ngayon, di ba nakikita niyo na gusto kong maging active, gusto kong baguhin yung system ng katawan ko na gusto ko masana yung katawan ko na batak na batak sa mga, alam mo yung batak sa paguran. Kaya kapag yung nilalakad ko yung aso ko, minsan gusto ko pa yung kung hindi magwa-walk si Mrs. kasama si Jacob, gusto ko magkasalit dalawa na lang na balik kay Hera tsaka kay Legend. Ganun na lang gusto ko kasi gusto ko yung uuwi ako sa bahay ng alam mo yung parang inaantok ka sa pagod. Ganun yung gusto kong nararamdaman sa katawan ko. The same time, malaking bagay yun dahil after nun, minsan nagwo-workout na rin ako, sinasabayan ko na ng workout. Gusto ko yung lupa-lupa ako sa pagod. Alam mo yung parang feeling ko na every time na makakaramdam akong ganun, parang worth it yung araw na yun. Parang iba yung pakiramdam ng parang alam mo sa sarili mo, pinagod mo, binatak mo yung katawan mo para ka lumakas. Yun ang gusto ko na na-experience lalo pag day off ako. Kung pwede nga lang everyday. Kasi siyempre, hindi naman natin maiwasan na magawa yung ganoon kasi nga nagtatrabaho tayo. Baka mamaya sa sobrang pinagod natin sarili natin, wala na tayong energy sa trabaho. So yun na nga mga kamamo, dire-diretso tong vlog na to. So yun na, para daw dun yun. So ngayon, pero yun, from dati na wala akong record, tatandaan ko talaga wala akong masyadong vaccine. Ngayon, yung kaninang ginawa niya sa akin is parang ano ko, first, ano ko, tag dito, first session. Yung susunod na session daw is after 1 month.
May babaksin uli siya sa akin. And then after nun, may third session pa after 6 months naman. So, gagawin ko na lang yung madalas pag ano, pag kailangan ng may ganung vaccine, go lang ng go kasi honestly, samantalain mo yung mga pagkakataon. Ito yung sinasabi ko sa inyo na hindi lahat is nakakakuha ka ng magandang benepisyo sa gobyerno, di ba? So, yun ang magandang ano no, na hindi ka na nagbabayad pero for health purpose naman yung gusto nilang ano yun, for health purpose naman yung ano naman, yung parang gustong mangyari or gusto nating ano yun sa buhay natin. So ayun, sayang libre, gamitin natin para sa atin naman yun, di ba? So ayun, inano ko na siya. And then yung isa, natatawa na lang ako. Hindi ko na na-video kasi nahiya kami sa nurse, pero may video si Mrs. ni ano yun, nung kay Jacob eh. Nung binako na siya, sabi for record, ano na lang. Hindi ko na lang din isasama sa vlog dahil for privacy na rin dun sa nurse. Ay na umiyak siya. Nung ako naman, pinakita ko talaga sa anak ko, sabi ko, pakita mo sa anak mo na ano, ako naman binabakunahan. Para at least, maano ng bata na, ay, di naman pala masakit, di ba? Kasi usual, nakikita mo na, makadalasan naman ng kasabihan ng mga matatanda, kung ano yung nakikita ng bata sa matanda, ginagaya. So, kung sakaling yun lang ang way of thinking kung makita, susunod, di na siya maano.
Oh yeah.
Na, di naman siya totaling takot na takot. Pag nagugulat siya pag yung tinutusok na yung karayom. Kahit sino naman eh, may mga kakilala pa nga tayo sa trabaho ko before sa Pilipinas na every time meron kaming annual
What did you say?
parang check up, parang ganon. Eh, yun lang yung natatandaan ko na bakunahan ako. Pero hindi ko alam kung bakuna yun o ano. Annual check up lang yun, yung parang titingnan lang yung ano mo. Lahat, parang may ibabaksin lang isang beses. Hindi ko na matanda sa Ate Jeff Fridays yun eh. Yung, ayun na, meron akong kakilala, nakatrabaho kong ganun. Every time na gano'n na kami na. Kasi kinukuha na ng dugo, yun naman pala yung ano noon. Kinukuha na ng dugo, yun parang physical exam, parang ganun. Ewan ko ba kung basta yun na yun.
What's wrong with you?
So, tuwing kukuha na siya ng dugo, ganun ang nangyayari mga kamamaw. Parang hinihimatay. Hinihimatay siya tapos papasok siya ng maaga. Ang dami namin, isipin mo, di ba? Ulit ang kwento kung saan saan napunta yun. Di, pupunta kami sa store, papasok kami maaga. Siya yung pinakamaagang papasok. Pero siya yung halos pinakahuli. Huli na i-check up. Kasi pagdating pa lang niya sa store, kinakalma niya na yung sarili niya. <laughs> Kaya kung napapanood mo ito, mag-comment ka. Malaman natin kung sino ka. Eh na yun, parang inaano niya, kinakalma niya yung sarili niya. Ang tagal niyang kakalmahin. Almost 2 hours siya doon. Kasi may pasok pa siya kami sa gabi, di ba? Pupunta siya ng alas 2, kung alas 6 pa siya. Di alas 2, minsan nandun na.
Ang tagal niya talaga, talagang asin na halos nagdaan na lahat ng ano, ng dami pulis ngayon ah. Kaya minsan hindi ko inaano yung bibig ko pag nagsasalita ako eh. Pero di naman natin tinitingnan masyado yung camera. Nakatutok naman ako sakaling tanongin niyo, ayun, for ano lang din talaga to. For reason din naman kaya ganyan din ang style ng ano natin, pag ano natin may camera sa harapan. Para for safety kasi wala tayong camera talaga eh. Para may safety tayo. So ayun na, tumatagal siya ng ilang oras tapos halos parang hihimatayin siya. Talagang pag siya na yung i-examine, ano na siya, hahawakan na siya ng dalawa o tatlo kong kasama. Pero syempre alam mo, hindi mawawala yung kulitang barkada, di ba? Yung imbis na parang kalmahin mo yung tao, tinatakot pa ng mga katrabaho ko. Kaya tuwing magagano, naalala ko lang, is parang ang babanggitin ay yung pangalan na agad na yun kasi nga alam niya natin na ano, alam nila na ito yun si ano, yari na naman to. So anyway, bakit ko nga ba sinishare yung gantong vlog? Yung gantong topic ngayong araw na to is kasi sayang naman yung oportunidad na ganun din. At the same time, kung tumatanda ka na, ba't hindi mo isipin din? Kasi syempre, kailangan mong isipin din yung sarili mo. Although sabi nga natin, kung magulang ka na is selfless ka na, di ba? Hindi mo na iniisip yung sarili mo. Pero may times na dapat isipin mo yung sarili mo. Kasi may mga tao, may mga bagay ito, i-explain ko lang bilang magulang na tinatawag na selfless. Di bali nang wala ka. Di bali nang puro luma yung sayo. Di bali nang wala kang bago. Basta yung meron ka na kaya mo ibigay sa mga anak mo o sa mga magulang mo, ibigay mo. Yun ang tinatawag na selfless. Pero syempre, may bagay na sasabi natin na uunahin mo yung sarili mo. Magkakaiba kasi yan, explain natin. May times na dapat unahin mo yung sarili mo, pero hindi doesn't mean na inuna mo yung sarili mo is para sa iyo yun. Inuna mo yung sarili mo dahil kung pamilyado ka, inuna mo yung pamilya mo bago yung ibang tao. Yun. Eh, pangalawa, meron pang pangatlo. Yung isa naman is unahin mo yung sarili mo. Hindi naman unahin ang sarili mo. I-priority mo ang sarili mo sa ibang bagay dahil ang magbe-benefits naman nun ay yung mga taong nasa paligid mo. Katulad ng pamilya mo, mga anak mo. So may mga time katulad nito, vaccine. Tas libre pa. Eh di magpa-vaccine ka na. Kung tatagal ang buhay mo, hahaba ang buhay mo. Kasi pangarap mo mabigyan ng magandang kinabukasan ng pamilya mo. Gawin mo dahil ito makakatulong sa iyo. So ayan, sana medyo na clear out sa inyo yung simpleng paliwanag ni Kamamaw. Yun yung ibig sabihin na may times na isipin mo sarili mo din, may times na unahin mo sila dahil silang priority mo. May times na Ikaw muna, dahil may mga taong mas kailangan ng ano mo, ng mabigyan mo ng magandang kinabukasan katulad ng mga anak mo kaysa yung ibang tao. Lalo na kung hindi ka naman sagana sa pera or something na ganun. Kung sagana ka, bakit naman hindi lahat tulungan mo? Pero kung alam mo saktuhan ka lang, doon ka lang sa lugar mo, huwag kang dumating sa point na ikaw mismo pag kinailangan mo is wala ka nang madukot. Yun yung mga bagay na dapat natin inaano, pinapriority. Sabi nga nila, huwag kang sugod ng sugod sa gera kung wala ka namang bala. Diba? Huwag mong tulungan ng isang tao kung ikaw mismo nangangailangan ka rin ng tulong. May mga tao din na kailangan mo tulungan, pero syempre in situational ways yun. Hindi sa lahat ng oras. Kailangan mong tumulong, kailangan kang tulungan, kailangan mo rin tumayo sa sarili mong paa. Di ba? Kailangan mong dumepende sa sarili mo. Huwag mo isipin na ibang tao. <coughs> Mga ano lang yan, kumbaga ba, ano sa buhay yan eh. Mga pagsubok o mga dumarating sa atin na dapat nating mapagdesisyonan o mapagplanuhan ng maayos. At the same time, ang makikinabang is yung mga mahal mo sa buhay. Yan. So ay mga kamamo, sana medyo na-enjoy nyo itong ano, yung vlog na kwentuhan natin, di ba? Ang bilis-bilis lang eh. Sabi, ito si Kamamaw magbablog. Habang nagdadrive, papasok lang. <laughs> Nagdadaldal pa. Yun lang kasi ito lang yung kaligayahan ko mga kamamaw, honestly. Yun lang. Mga kamamaw, ito lang kasi yung kaligayahan ko. Ito lang yung mga masaya ako sa ginagawa ko sa vlog ko na nagpapasalamat ako kung sakaling may mga natutuwa o may nagaganda sa ginagawa nating content. Siyempre, ako pag nakaano lang ang buhay Canada, gusto ko ma-share agad sa ibang tao kasi may mga times na nagba-vlog tayo na kaya ko sinishare yun kasi ayoko dumating kayo sa point na hindi nyo alam yung ganitong bagay na pagdaanan nyo pa yung mga bagay na pinagdaanan ko. Kaysa imbis na kumbaga mag-shortcut kayo ng konti para hindi kayo magkamali sa ibang bagay na hindi namin nakuha or hindi namin nalaman nung dumating kami. At least kayo bagong dating pa lang kayo, alam nyo na agad. Alam nyo na yung mga kumbaga ba, mga troubleshoot na mangyayari. Diba? Magagawa nyo agad paraan. And then mga kamamaw, ito nagdala rin pala ako. Kasi sobrang busy ko doon sa Kamamaw Cup tsaka sa ibang bagay. Ito naman yung mga souvenir ng mga ninong at ninang na hindi nakapunta sa binyag. So ito, dito sa mga katrabaho ko, iwanan ko na lang din sa taas para maibigay ko na sa kanila kasi yung iba, ay may mga kandila pa yan eh. So ayun mga kamamaw, maraming maraming salamat sa inyo at nakapagkwentuhan na naman kayo kasama si Kamamaw. Sa mga tao na nanonood na nagustuhan tong vlog, please comment down below, paki-like and then share na lang din ang ating video. Maraming maraming salamat.